Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
hindi ka rin nag-alila. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nag-angan pa.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay ini-interview pa rin ni Kalingap RAB si Miss Reychelle and Kuya Roel. At nais ni Kalingap RAB na mag-iwan ng message si Kuya Roel and Miss Reychelle para sa isa't isa.
Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw ay
Ang message ni Kuya Roel para kay Miss Reychelle ay, Reychelle, sa akin lang ha, irerespeto ko kung ano mang desisyon mo and susuportahan ko at gagalangin ko yon. And then sana mabigay mo pa rin sa akin yung tiwala mo dahil handa naman akong tumulong sa'yo pati sa pamilya mo at laging sumuporta sa'yo. Ayun ang huling message ni Kuya Roel.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng
Pagkatapos nito ay sinabi naman ni Kalingap RAB na ano naman daw ang message ni Miss Reychelle para kay Kuya Roel. Sabi ni Miss Reychelle, Kuya Roel, kung seryoso ka man po, imposible po kasi yun eh, kaya hindi pa rin ako maniniwala na nagugustuhan mo ko. Imposible kasing magustuhan niyo ako. And madami pa naman kayong makikilala dyan, di lang naman po ako yung babae dito sa mundo. And bata pa po tayo, marami pa tayong makikilala, makakasama, and may encounter na iba.
Kamay na kita mahal. Ngayon'y Kamay na kita mahal. Ngayon'y abot kamay na kita.
Medyo nalungkot si Kuya Roel nang nalaman niya ang sinabi ni Miss Reychelle. Dagdag pa ni Miss Reychelle, malay niyo po, isang araw makikita niyo din po yung babae na talagang magugustuhan niyo po at magugustuhan din kayo ng sobra. Ayoko po kasing mangako sa inyo at paghintayin ko kayo kasi alam ko po yung pakiramdam na naghihintay tapos wala din naman palang mapupuntahan yung paghihintay. Kaya nagiging honest lang po ako sa inyo. Ang sabi ni Miss Reychelle. Nang narinig ito ni Kuya Roel ay parang naiiyak daw ito, sabi ni Kalingap RAB.
Oo, kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang oo kay saya.
May dinagdag pa si Miss Reychelle para sa message niya kay Kuya Roel. Sabi niya, Kuya Roel, ang maiaalok ko lang po sa inyo sa ngayon ay ang pagiging mabuting kaibigan po sa inyo. Handa po ako maging mabuting kaibigan sa ngayon and magiging mabuting kaibigan po ako bilang tinutulungan niyo din po ako at yung pamilya ko. Gagalangin ko pa rin po kayo at syempre, irerespeto ko pa rin po kayo.
Darasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ngayon'y abot kamay na kita.
Nang matapos si Miss Reychelle sa pagbibigay ng kanyang mensahe kay Kuya Roel, ay talagang parang naramdaman ni Kalingap RAB na parang naiiyak si Kuya Roel na nalulungkot. At si Miss Reychelle naman ay halatang halatang nagsasabi daw ng totoo at nararamdaman din na Kalingap RAB na totoo ang sinasabi ni Miss Reychelle at ito ang kanyang nararamdaman.
Palagi kang laman ng Ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal iyong
Ang sabi naman ni Kalingap Rab sa message ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa, alam nyo, ang maganda talaga kay Reychelle ay naging honest ka. Naging honest ka na sa ngayon wala pa talaga. And dahil dun sa mga sinabi mo, challenge na yun kay Roel kung maghihintay pa ba siya sa'yo at di ka niya susukuan, kung hihintayin ka pa rin niya hanggang sa maging pwede ka na. Nag-agree naman si Miss Reychelle at si Kuya Roel sa sinabi ni Kalingap Rab.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal iyong
Pagkatapos nito ay sabi ni Kalingap Rab ay, grabe si Roel oh, parang naiiyak na oh, teary eye na siya, grabe Reychelle, talagang tinamaan sa'yo si Roel.
Kamay na kita.
Talagang nakita ni Kalingap Rab na sincere si Kuya Roel kay Miss Reychelle at talagang naiiyak daw ito sapagkat sabi ni Miss Reychelle ay baka hindi niya alam kung mapagbibigyan siya nito o maibibigay ang tiwala sa kanya.
Nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip
Pagkatapos ni Miss Reychelle masabi ang kanyang last message ay nakita nga ni Kalingap Rab na parang naiyak si Kuya Roel. Kaya naman binigyan niya pa ito ng isang pagkakataon nang sa ganon ay mareplyan ang sinabi sa kanya ni Miss Reychelle. Sabi ni Kuya Roel, alam mo Reychelle, masakit talaga ang umasa kaya thank you sa pagsasabi sa akin ng totoo. Alam ko rin na magtatagal tayo sa pagkakaibigan, pero sana bigyan mo pa din ako ng chance na i-prove ko sa'yo yung sarili ko. And dun sa sinabi mo na marami pa akong makikilalang ibang babae, gusto ko lang sabihin sa'yo na unique ka kasi.
Ikaw, napakaganda mo, napakasipag mo, napakagaling mo sa pag-aaral, napakamatulungin mo, halos lahat nga nasa sayo na, kaya yun lang gusto kong sabihin sa'yo na huwag mo i-compare yung sarili mo sa iba sapagkat unique ka at wala ka na talagang katulad o wala na akong mahanap na katulad mo. Kinilig naman si Miss Reychelle pati sila Kalingap Rab.
Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal.
Sa huli ay nagkaintindihan pa rin sila Kalingap Rab, Miss Reychelle, and Kuya Roel. Sabi pa ni Kalingap Rab ay antabayanan pa natin ang istorya nilang dalawa kung ano ang magiging ending. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napakasweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!